May mga araw talaga na parang gusto mo na lang bumitaw. Yung pakiramdam na kahit anong effort mo, kahit ilang ulit ka pang magsimula, parang wala pa ring nangyayari. Yung kahit anong sipag mo, parang hindi ka pa rin sapat. Mapapaupo ka na lang, mapapatingin sa kawalan, at magtataka ka. Hanggang kailan pa ako lalaban? Worth it pa ba tong lahat ng hirap na to? Kung ikaw to, kung sa puso mo, gusto mo nang sumuko, huwag kang bibitaw. Dahil baka bukas na doon ka na pala magwawagi. At sayang kung hanggang dito ka na lang, sa gitna ng laban. Hindi mo alam kung anong pwedeng mangyari bukas. Kung anong oportunidad ang maaaring magbukas. O kung anong pagbabago ang darating kapag hindi ka sumuko. Kung ikaw ay dumadaan sa mabigat na panahon, trabaho, pamilya, pag-aaral, relasyon, o buhay mismo, para sa iyo ang mensaheng to. Hindi aksidente na nahanap mo ang video na to. Hindi ito swerte lang, ito ay paalala. May dahilan kung bakit andito ka pa rin, nakatayo, lumalaban. Bago tayo magsimula, paki-like ang video para mas maraming Pilipino pa ang makarinig ng inspirasyong ito. At kung gusto mo ng content na makakatulong sa mindset mo, mag-subscribe ka na rin. Dito, tutulungan kang muling bumangon. Muling maniwala. Muling lumaban. Araw-araw, gigising ka na may pagpipilian. Lalaban ka ba? O susuko ka na lang? Ang totoo, marami sa atin ang pagod na. Pagod sa trabaho na hindi tinatapatan ng sahod. Pagod sa pamilyang umaasa pero hindi laging nakakaintindi. Pagod sa pressure ng lipunan, dapat may narating ka na. Yung kahit anong gawin mo, parang kulang. Parang laging mali. Nararamdaman mo ba yon? Yung paulit-ulit kang sumusubok, pero paulit-ulit ka ring bumabagsak. Yung pinapakita mong okay ka, pero sa totoo lang, pagod ka na. Tahimik kang umiiyak. Sa gabi. Sa banyo. Sa jeep. Hindi lang ito simpleng stress. Minsan, bigat na ng puso ang binubuhat mo. At minsan, ang mas masakit pa, walang nakakapansin. Walang nakakaalam kung gaano ka nasasaktan, kung gaano ka nagpapanggap na okay lang. Pero ngayon, hayaan mong sabihin ko sa'yo ito. Hindi ka nag-iisa.
Lahat tayo may laban. Lahat tayo may moment na gusto na lang talikuran ang lahat. Pero hindi lahat pinipiling lumaban. At dahil nandito ka pa, ibig sabihin may lakas ka pa. Lumalaban. Porsigido. Kaya kung ikaw, kahit pagod ka na, kahit walang nakakakita, pinipili mo pa ring lumaban, saludo ako sa'yo. Dahil ang tunay na lakas, hindi yan muscles. Hindi yan lakas ng boses. Tunay kang malakas kapag bumabangon ka kahit pagod ka na. Kapag patuloy mong pinipili ang pag-asa, kahit ang dilim-dilim na. Ang sagot? Huwag kang susuko. Hindi mo kailangang maging pinakamagaling agad. Hindi mo kailangang perfect. Hindi mo kailangang mabilis. Ang kailangan mo lang ay ituloy. Kahit kaunti. Kahit mabagal. Every time na pinipili mong bumangon, panalo ka. Every time na nilalabanan mo ang tinig sa loob mo na nagsasabing tama na, lumalakas ka. Ang tagumpay, hindi laging maingay. Minsan, tahimik siyang lumalapit sa mga taong matyagang naghihintay at patuloy na kumikilos. Tingnan mo si nanay. Kahit puyat, kahit may sakit, nagluluto pa rin, nagtitinda, kumakayod. Para sa anak. Para sa pamilya. Si kuya. Construction worker sa tirik na araw, pawis na pawis, sugatan ang palad. Pero hindi umaayaw. Alam niyang may batang nag-aabang ng ulam pag-uwi. Si ate. Working student. Nagtatrabaho sa umaga, nag-aaral sa gabi. At kahit ilang beses pang bumagsak, tuloy lang. Hindi sila artista. Wala silang milyon-milyong followers. Pero sila ang tunay na bayani ng buhay. At alam mo ba? Ikaw rin. Kung ikaw ay nagtatrabaho, nag-aalaga, nagsusumikap. Kahit walang applause, kahit walang likes, kahit walang recognition. Isa kang mandirigma. Kahit di perfect ang sitwasyon mo, kahit walang garantiya ang resulta, may ginagawa kang tama. At kung may kabiguan man, huwag mong tawaging failure yan. Tawagin mong paghahanda. Ang buhay parang gulong. Minsang nasa ibabaw, minsang nasa ilalim. Pero kapag hindi ka bumitaw, siguradong iikot din yan pabalik sa'yo.
Kaya ngayon, tanungin mo sarili mo. Tatayo ka ba ulit? O magpapatalo ka sa pagod? Lalaban ka ba o hahayaang kainin ka ng takot? Dahil hindi pa ito ang dulo. Hindi pa ito ang the end. Maaaring isang hakbang na lang. Isang araw na lang. Nandyan na ang breakthrough mo. At tandaan, hindi mo kailangang makita ang buong daan. Kailangan mo lang ng lakas para gawin ang susunod na hakbang. Kung gusto mong magtagumpay, hindi mo kailangan ng perfect start. Kailangan mo lang huwag sumuko. Kung nakarelate ka sa mensaheng ito, comment mo sa baba, "Lalaban pa rin." Ipakita natin kung ilang Pilipino ang patuloy na lumalaban. Like this video para mas marami pang kababayan natin ang maramdaman na hindi sila nag-iisa. At kung gusto mong makatanggap ng ganitong content linggo-linggo, click subscribe at ang notification bell. At baka yung kaibigan mong tahimik na lumalaban din, share mo to sa kanya. Baka ito na ang sagot sa dasal niya. Tandaan mo, hindi mo kailangang perfect. Hindi mo kailangang mabilis. Hindi mo kailangan ng approval ng kahit sino. Ang kailangan mo lang ay panindigan ang laban mo. Dahil ang kwento mo doon palang nagsisimula. Tuloy ang laban. Kapit lang. Kahit mabagal, kahit masakit. Basta hindi ka susuko. Panahon mo na. Panahon mo na para maniwala muli. Laban lang. Lagi. Kasama mo kami.